Hindi talaga ako mapakali, no? Ikaw ba, sis? Ano sa feeling mo pag ang partner mo ay ilang beses lang ng babae? Tapos pero ikaw pa rin yung gusto niyang makasama habang buhay.
Nako! Saking sa laman. <laughs>
<laughs> O tapos, oo. Tapos sis, ano, what if yan na gusto ka talaga niyang makasama habang buhay? Sabi mo sa akin sa laman, pero yung bang hindi ka pa rin makahindi ba? Paulit-ulit mo pa rin siyang tinatanggap?
Ewan?
Ikaw sa kalagayan ng ganyan. Pag niloko ka ng how many times, nangangalay ako, tatanggapin mo pa rin ba? Paulit-ulit mo pa rin ba tatanggapin? Di ba cotton yan? Ha, sis? Ang lalim ng iniisip ko.
<laughs> Kasi parang nakarelate ako eh.
<laughs> Hindi kasi meron akong ganyan na kilala na nga din. Na ganun nga yun. Pero, alam mo kasi minsan talaga, ano,
Siguro naman, matanggap pero it's not the same again.
parang ganun na nga, no? Pero kasi sila, yung kaibigan ko na yun, yung kilala ko ba? Ang sweet-sweet talaga nila, sabi ko eh. Masaya naman sila. Pero, inaamin naman niya siguro na may kakulangan siya pagdating sa bingbangan. Siguro, hindi niya na ma-explore-explore, dapat na explore. Pero sabi ko naman, pag mahal ka kasi ng isang tao, hindi basihan ang performance sa bimbangan. Yun talaga yun eh.
Saan sa?
Bimbangan. Hindi mo na-get?
Oh,
<laughs> Hindi na-get ang bimbangan, guys. Ignorant dito eh. <laughs> So, kumbaga, ang ganyan ay part lang talaga ng
part lang yan. Part lang yan.
relationship yan. Pero hindi yan ang pinaka-major na para mag-grow or para mag-stay or para mag-stay, kumbaga mag-stay stronger ang inyong relasyon.
Part lang naman yan nasa couple.
Oo, pero dapat doon andun yung respeto.
Pero hindi naman yan talaga ang main purpose of the relationship.
Oo, ganyan. Hindi talaga yun ang main purpose. Kumbaga dapat andun pa rin talaga yung respeto.
Yung responsibilidad mo bilang isang, kung pumasok ka ng isang responsibilidad, dapat panindigan mo.
Mm. Oo. Yan na yan.
Pero hindi lahat ng tao na may ganyang pag-uutang, base yan sa yun. Hindi yan sa edad, basta nasa talagang sa tao talaga yan.
Respeto. Ang pinaka-key sa isang relasyon ay respeto. Kasi pag walang respeto sa partner mo, wala ding love.
Ako nigan ako sa kanya ngayon eh dati. Natahimik lang ako. Ano ngayon? Ay, nako, papunta nga ako. Nako, Na ako.
Bunganga na. <laughs> So anyway guys, have a good day. Yun lang dapat mahalin at para mangibabaw pa rin ang respeto sa bawat isa. Yun lang. And I thank you. <laughs> Bye!